Ngayon po ay may susubukan tayong ayusin. Isang Nissan. Ito, Xtronic CCVT, Nissan Sentra po. Ang problema, hindi na siya naalis sa reverse. Ayan po. Naka-reverse na lang siya. Kahit anong gawin mo rito, ayaw na niyang gumalaw. Nasa reverse pa rin siya. Leader cable lang siguro po ang problema. Kaya susubukan natin ayusin. Let's go. Isang malis. Guys, nakita ko na po kung anong diferensya. Ayan po ang diferensya niya. Ayan. Tanggal ang kanyang shifter. Ito po ang sinasabi. Shifter ba ang tawag nito? Ayan, tanggal po siya. So, kailangan lang natin siyang maibalik. May kang hirap-hirap hugutin. Kailangan natin ng magandang pwesto. Ayan po siya. Ayan, yan ang natanggal po. Kita niyo po ba? Yan ang natanggal niya. So, parang wala na siyang lock. Ay, ito rin siguro yan, nadurog na. So, gagawa na lang muna natin ng paraan. Wait lang, kukuha muna tayo ng tie rod. Alam ko pwede ito sa... Ayan, tie rod. Ang tawag nito. Ano ba yun? Tie wire. Tie wire pala.
Ikabit muna natin pansamantala to. Let's see. Saan ba? Yun na. Hawakan na muna natin kung talagang ito nga ang sira niya. At makikita natin yan. Susi. Yan nga. Try natin kung may papark na siya. Ayun, okay na. So yun lang talaga naging problema. Reverse. So pwede na natin siya mapa-start. Uy, natanggal. Tanggal ulit. Nasa neutral siya. So kailangan talaga natin i-fix to. Okay. Okay na, nakaibat na natin ang mga flarings niya. Ngayon naman ay susubukan na natin kung okay na talaga. Start. Okay, nasa park na siya. Then start. Ayos. Subukan na natin siyang patakbuhin. Drive. Ayan, nasa drive na rin po siya. So, try na natin. Okay. Neutral. Then handbrake. Then park. Nasa park na siya. Okay. Wait lang, ayusin lang muna natin mga sasakyan.